I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Usap-usapan na nga ngayon sa social media ang bawat post ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay talagang pinagkakaguluhan ng araw ito sa social media. At narito nga guys ang pag-uusapan natin. Kung maalala nyo nga guys, ito nga ang ating Belle Mariano ay nagpost nga ng ganitong mga larawan na kung saan ay umagaw pansin nga rito ang nasabing caption ng ating Belle. Nasabi nga niya, "Hi, how you doing?" At talaga namang sobrang pansin nga rito ang kaseksiyan ng ating Belinda. Naumani nga ito ng maraming komento, lalong-lalo na nga na mag-post naman ng ganitong mga larawan itong ating Donny. At kagaya nga sa ating Belle ay dalawang photos nga rin ito. At talaga namang napaka-caption nga rito itong ating Donny ng hello. Kaya naman maraming ang mga bula na pakomento nga rito na na-late reply nga raw itong ating Donny. At grabe nga rin talaga ang ibig sabihin nito. At ayon nga sa mga bula, basta malalaki na tayo, medyo na late lang ng reply yung isa. Pero bakit ba? Mga trolls nga lahat ini-issue or binigdeal eh. Eh ano ba naman kung idiluluko ito? Maliit na bagay lang naman. Dahil talaga namang ito ang ating Donny at Belle ay nagkasagutan nga sa kanilang mga social media account ng kanilang mga larawan na talagang pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.